Kita sa inyo kung saan pumupunta o saan nakatugon yung mga wire at saka yung mga pin dun sa automotive relay natin. So, syempre, kailangan natin ng automotive relay. Yan. So, yan. Tapos, yung kanyang relay socket. Yan. Tapos, kailangan din natin ng fuse, tsaka fuse holder. Ayun yung fuse. Ito po yung fuse sa loob. Ayan. Make sure na buo yung gagamitin nyo, ha? O gagamitin natin para siguradong okay yung ating yung ating circuit. Ayan. Tapos yung ating switch. So ito ay toggle switch on off. So nilagyan ko na ng wire para dire-diretso tayo sa pagkakabit. Tapos yung magiging sample natin ng electrical load, yun yung ayan, single contact na bulb tsaka yung kanyang bulb socket. So kung buo yung relay natin, dapat iilaw siya. Kung hindi, eh, kasi luma na nga, gaya ng sinabi ko kanina, luma na yung relay natin. So malalaman natin kung buo pa. Tapos kailangan natin ng alligator clips. So yung pula sa positive, yung itim sa negative. Ayan, tsaka ilang wires para ikabit ito dun sa battery. Ito, nakakabit na to kung napansin nyo. Kasi ito yung ginagamit ko pagka nagtuturo ako ng auto electrical dito sa school. So, ayun. Saan ba natin sisimulan? Palagay ko, simulan natin doon sa mismong relay. So, ito ay, yan, para silang mag-asawa. Maganda itong nakuha ko na socket doon sa Toyota Corona. Kasi meron din siyang marking. So, meron din siyang mga numbers. Ayan, nakikita nyo ba? Hindi ka naman mamamali ng pagkakabit dito kasi nakamatch na siya, nakadesign na siya para mag-match doon sa mga terminal pins o yung mga pins doon sa ating relay. So, ayan, makikita nyo, meron din siyang number na 87, meron din siyang number na 85, ayun, meron siyang 86 dito, tapos meron siyang 30. So, para makatanda lang natin ng konti, yung number 87 ay itong yellow wire natin. Tapos, Yun yung pupunta sa ating ilaw. Tapos yung ating 85 ay sa ground. Tapos yung ating 86 ito sa switch. Tsaka yung 30, i-connect natin doon sa fuse. So, gagamit tayo ng fuse just to show na yung ating supply dapat dumadaan sa mga fuse boxes. So dito na natin siguro natin simulan. Saan ba yun? So yung 30, kabit natin dito sa ating fuse box o fuse holder. Ayan. Tapos yung ating number 86, itong kulay white, 86, ayan, itong kulay white. Kakabit natin dun sa, saan ba yun? Sa ating switch. Ayan. Kita nyo po ba, parang bulbul na yung wire ko. Kasi lagi po itong ginagamit ng aking mga estudyante. So ito ay baklas kabit, baklas kabit. Ayan. Kailangan maganda yung pagkakabit ng wire natin. Ayan na. Yung pong ating number 30, nakatugon po dun sa fuse. Tapos yung ating number 86 po, ay nakatugon po dun sa ating switch. Ayan. Tapos yung pong ating number, 87 po ay ikakabit natin doon sa papunta doon sa ating load. Ayan. So, ayan po. Kita niyo po ba? Yan. So, ang wala na lang natin ay yung papunta sa ground. So, ikakabit ko na po yung ating relay. Pasok natin ganun. Ayan. Tapos, ikakabit ko na po yung sa battery. Ayan. So, ito po yung ating connection. So, yung kulay pula po natin ay nakakabit po dun sa positive ng battery at ito pong Black ay nakakabit po doon. Black na alligator clip ay nakakabit po doon sa ground ng battery. So, asan ba yung battery natin? <laughs> Yung battery po natin ay andun sa baba ng table. Yan. Kasi masyado po siyang mabigat, tsaka masyado siyang malaki para ipatong ko dito sa lamesa. So, alin na nga ba yung ating ikakabit sa ground? Ito. Kabit natin to sa ground. So, yun yung terminal. Galing yung wire na green na yun sa terminal number 85 noong ating relay. Tapos, alin pa yung dapat na naka-ground? Siyempre, dapat may ground din yung ating ilaw. So, okay, pagsamahin na natin siya dyan. Ayan. Ayan, ilaw. Tapos, lalagyan na po natin ng supply o so, lalagyan natin ng supply number 87. Ayan, sa red. Ayan. Tsaka, syempre, itong ating switch. So, yun yung magkasama dyan. So, ayan na. So, ulitin natin yung connection para hindi po nakakalito. Ano? Dito ba kayo? So, yung terminal number 30, ito pong kulay pink na wire, ay ikinabit ko sa fuse holder. At yung fuse holder po pupunta doon sa positive ng battery o sa supply. Yun namang ating number 87 na terminal, ito yung wire na dilaw na yan, papunta po siya doon sa load o doon sa ilaw natin. Tapos yung ilaw natin ay naka-ground para makumpleto yung circuit niya. Tapos ito pong wire na kulay green, eh ground din po noong relay. Tapos yung ating terminal na number 86, so itong kulay white, nakakabit naman po siya sa switch. Tapos nilagyan din po natin ng supply yung switch. So ayan po. Ayan. So titingnan natin ngayon kung iilaw pa siya. Pagka umilaw, buo pa yung relay. Tingnan natin. So ayun, umilaw na siya.
Ayan. So, on, off, on, off, on, then off. Ayan. So, successful po yung ating ginawang basic na wiring. Ito po yung pinaka-basic kasi ang napapalitan lamang naman po nito pagka nasa sasakyan talaga ay yung ating load. Minsan, nagigitong fan. O pwede din gawin siya na, hindi po pwedeng gawin sa may flasher lights kasi merong bukod na relay doon, which gagawan ko ng video sa susunod na Friday. Ayan. So, ulitin natin. Ayan. Light. Ayan.